Ang simbahan ang ating pinupuntahan kung gusto nating manalangin at makaramdam ng kapayapaan. Pero paano kung ang bahay dalanginan ay balot ng katatakutan? Ano ang misteryo na mayroon sa simbahang ito sa Malolos, Bulacan na sinasabing Santuwaryo ng Kababalaghan? Mahigit 100 taon nang nakatayo ang kapilyang ito sa Barangay Balayong, Malolos, Bulacan. Takbuhan ng mga gustong magdasal at magnilay. Pero sa likod ng tahimik at payapa na lugar dalanginan, nakakubli pala ang nakapanghihilakbot na mga kwento ng kababalaghan. Anong misteryo ba mayroon ang kapilya ng Santa Cruz? Taong 1903, nang itatag ang kapilya ng mga unang residente ng Barangay Balayong na pawang mga magsasaka. Palaging dinadagsa ang kapilya ng mga deboto mula sa iba't ibang lugar tuwing Semana Santa para sa tradisyonal na pabasa. Mula noon hanggang ngayon, hindi nagbago ang banal na imahe ng Kapilya Santa Cruz. Isa sa mga tagapangasiwa ng kapilya si Beng. Mahigit 30 taon na siyang deboto ng simbahang ito. 2018 nang siya'y maging hermana mayor sa kanilang fiesta. Kaya madalas ginagabi siya noon sa simbahan para maghanda ng mga gagawin sa okasyon. Minsan daw habang nagkakabit siya ng kurtina, bigla na lang nakaramdam ng panlalamig si Beng. Laking gulat ng ginang kasabay ang pangingilabot nang tumambad daw sa kanya ang isang batang babae na lumulutang.
Kinikilabutan ako. Eto, naninindig ang balahibo ko. Lumalaki yung ulo ko, etong buhok ko, pakiramdam ko, nakatayo lahat siya. Kaya sabi ko, iba na to. Hindi siya normal.
Naulit pa raw ang nakakakilabot na karanasan nito ni Beng. May isang pagkakataon pa na habang nag-aayos siya ng bulaklak sa altar ng mahal na birhen, walang ano-ano'y may nasulyapan siya sa may gilid ng kusina ng kapilya. Isang white lady.
Kasi lumalaki yung ulo ko nung oras na yon. Sabi ko, ay, ayoko na kako to tingnan. Mahaba ang buhok niya, maputi yung damit niya, kasi nakalutang siya. Gusto mong tumakbong mahihimatay ka na hindi ka makakaalis dun sa kinalalagyan mo. Kasi yung ganto, iba yung pakiramdam mo na talagang maninindig yung balahibo mo.
Madalas din daw mapansin ni Beng at ng kanyang mga kasama na nagagalaw o di kaya nawawala ang mga gamit na naligpit na.
Ibang gamit nalilipat, halimbawa hinanap namin, wala doon, hindi makita. Na doon naman sa kabila. Napupunta rin sa kabila. Minsan talagang hindi po namin makita.
Tila pinaglalaroan sila ng kung sinong hindi nila nakikita. Ang lay minister at tagapangalaga ng kapilya na si Mang Tony, na siya ring tagasara ng pintuan sa simbahan. 20 taon nang nagsisilbi sa kapilya si Mang Tony. May kwento ring kakatwa na kanyang naranasan.
Hangin na biglang dadaan gano'n. Yun lang naman sa likuran ko bilang andun nga ako sa likuran, sa kwarto na yon sa Kristi.
Minsan daw, habang lumilibot siya bago umalis, may narinig siyang ingay sa loob ng sakristi. Nang puntahan ni Mang Tony ang pinagmumulan ng ingay, bigla na lang daw ibinato sa kanya ang ilang gamit sa loob. Laking takot niya dahil walang katao-tao sa silid. Ang estudyanteng si Erica may nakakatakot ding karanasan.
Bata din po yun eh. Maliit na anino. Dumadaan po siya palagi.
Kwento pa ng mga taga-barangay Balayong kahit daw sa paligid ng kapilya ng Santa Cruz, may mga nagpapakita ring mga nilalang na nakakapanghilakbot. May nagpapakita raw na paring pugot ang ulo. Kaya ang ilang residente doon takot nang dumaan pag 10 oras na ng gabi. Paanong nangyari na ang isang banal na lugar na tulad ng isang simbahan ay maaari palang pamugaran ng mga kaluluwang ligaw na hindi makarating sa kanilang paroroonan?
Nung bata po ako, at talagang madalang po kami mapunta rito kasi po may nagpapakita raw pong bata.
Nakaraan, mga kabataan, nag-ayos sila dyan. Na-experience daw nila, may tumatakbo, may umiiyak, may tumutugtog ng piano.
Eh meron po kami batang nakita. Ano ko po, uy, ba't ba kayo naglalaro eh gabi na? Nasaan ba yung mga magulang niyo? Tumingin lang po siya sa akin. Tapos kinuha yung bola, bigla pong
Napansin naming balisa ang aming ini-interview na si Brother Cedric.
Yun pala, nagpakita daw sa kanya ang isang lalaki habang kausap namin siya.
May nakita kasi ko dun sa mismong pintuan ng chapel na ito na nakatayo na may hawak na tungkod. Para bang tumatawag siya or nag-aanyaya siya.
Ang misteryo sa simbahan, mayroon daw pwedeng pinanggalingan. Ayon kay Barangay Captain Ronald Bulaong, may mga bangkay daw na itinapon at inilibing noon sa katabing lote na kinatatayuan ng kapilya ngayon.
Nakagisnan nung araw, parang puro sa bisita nililibing yung mga bata. Ang isa doon sa nagpapanganak kasi dati, yung lola ko. Siya yung kamadrona. Halos siya yung nagpapaanak dito sa buong barangay ng Balayong.
Para mas maliwanagan ang lahat sa kababalaghang ito, sumangguni kami sa isang kinikilalang paranormal expert para malaman kung anong mga nilalang ang umano'y gumagambala sa kapilya at bakit sila namamalagi dito. Sa paglilibot ni Tony Suvega, maraming nilalang daw ang nagpakita sa kanya.
Pakialamero kayo! Lolo, sandali. Sandali po. Isa lang po itong paglalahad ng katotohanan ng lugar ninyo. Hindi po kami nakikialam, Lolo. Pasensyahan niyo na kami. Pagpasensyahan niyo na kami. Pagpasensyahan niyo na kami. Huwag po kayo mag-alala, matatapos na po yung ginagawa namin. Huwag po kayo mabubugnot.
Hindi po ba nakakabawas ng kabanalan ng isang simbahan?
Masasabi ko na hindi yun makakabawas kung hindi makakadagdag pa ito kasi dinadayo siya ng mga engkantado na puti.
Mhm.
Kung hindi sila dinalaw ng mga engkantadong puti, the lesser naman.
So ito po ba yung mga kaluluwang ligaw na hindi po tinanggap sa langit at ngayon ay nandito sila sa lupa?
Tama ang sinabi mo. Mga kaluluwang gala ang tawag. O, mga kaluluwang gala sila at sila ay kumbaga sa, bawa, expired na siya ng ganitong panahon.
Ah.
Di siya umakyat ng langit. O, earthbound ka.
Ayun.
Maraming earthbound souls doon.
Talaga napakahalaga na lang ng malasakit natin. No, lalo na sa ganito mga lugar, meron talagang hindi tayo nakikita at meron naman talagang nakikita. Kaya napakahalaga na tayo ay gumagalang, rumirespeto at nagbibigay ng paggalang sa isang lugar.
Kathang isip man o totoo, patunay lang na mayroong mga bagay sa mundo na mahirap talagang ipaliwanag, kahit pa sa mga banal na lugar. Pero umaasa ang mga residente dito na sa kanilang patuloy na pagdarasal at patuloy na pananampalataya, ang mga kaluluwang ligaw at hindi makatawid sa kabilang buhay ay makakahanap sa wakas ng katahimikan at katarungan. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa TV Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat, ito tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!